Talaga?
Ah?
Acapella?
Ano acapella?
Yung ganun, walang tugtog.
Walang tugtog.
<laughs>
Wala, gitara ka.
Mm.
Wala namang intro nun, di ba? May intro ba yun?
Wala. I mean is, di ba kagaya doon sa ano na parang,
Wala, di ba? Eh, may gitara sila eh.
eh, <laughs> mag-gitara.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano?
Mm.
Ang pipiliin ko, anak ng Ilongga, lambing siya, lambing ako, lambingan kami, lambingan kami, hanggang alas 12.
<laughs> Yung Bisaya, good.
Ikaw na.
Kung ako ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng karpentero.
Ano? Ayusin mo!
<laughs> Pukpok siya, pukpok ako, pukpukan kami, pukpukan kami, hanggang alas 12.
Hey! Hey!
Yo! <laughs>
<laughs>